Panibagong araw na naman mga idol. Ayan o, Honda Click 125. Honda Click 125. At meron pang isang Honda Click 125. Puro tayo Honda Click 125. Ito, throttle body cleaning. Ito naman, kalkal, degree, regroove, full set ng CVT. Ayan o, kumikintab-kintab pa. At ito naman, refresh engine. Click 125. Alright, so umagang umaga mga boss, tambak na agad tayo ng gawa. Maraming maraming salamat po ulit sa inyo mga boss. So ito po ay NMAX version 2 na pulley. Nakalkal na natin yung pliable ramp, na-regroove na yung bell. Ayan no, fine linear groove. Katatapos lang gawin. Mainit-init pa. Pati yung kanyang drive face, tapos na rin natin gawin. Ayan no. Kaya buhay ulit lahat yung ating mga makina mga bossing. Napaka-solid ng ating mga customer. At pagkatapos ng NMAX version 2, eto naman, Honda Click 125. Ayan, no? Siyempre, kagaya rin na kanina, fine linear groove pa rin yung ating tirada dyan mga bossing. Oh. Kasi hindi naman natin babaguhin yan mga boss. Ito yung kanyang pulley, oh. Na-re-angle ko na. Nakalkal ko na yung pliable ramp. Hindi ko na lang pinapakita yung proseso mga bossing. Ito yung kanyang drive face. Oh. Ayan, oh. Shining, shimmering. Meron na din po yan built-in washer na tinatawag para hindi na kayo mag-magic-magic washer na tinatawag pa. So ngayong araw na ito, halos Honda Click yung ating mga customer. Ayan, oh. Honda Click 125. Ito, throttle body cleaning, CVT cleaning, etc. etc. Kung anong pwedeng palitan sa CVT, open sa budget ng customer, laban yan. Ayan pa, meron pa tayong Honda Click 125 dyan na kulay blue. At ito, Honda Click 125 na refresh yung makina. Dahil matanda na yung motor ni Bossing. Almost 100,000 km na. Pero mamaya, bago natin isalpak yan, linis na linis na yan syempre. As in, parang brand new. Ito yung kanyang exhaust valve. Oh. Kaya pala minsan mahirap na mag-start to. Ayan o. Nakaangat na yung exhaust valve. So naglo-loose compression siya pero nag-i-start pa rin siya. Kumbaga hindi pa madiin yung paglo-loose com niya, no. Ayan o, yung kanyang piston. So goods pa naman yan mga boss. Papalitan na lang natin ng piston ring, valve seal, head gasket, tapos tatop overhaul natin.
Yung motor ni boss. Eto naman, ibang motor na ulit to. Siyempre, kasama to sa mga pumila, nagtiyaga sa ating munting shop. Honda Click pa rin. Hindi ko kinalkal yung flyball ramp. Yan. Pulley drive face lang, triangle, kasi malalim na yung pacing ng motor ni Bossing. No? Ayan, no? Yung iba't ibang motor na nagpagawa ngayong araw. Hindi naman tayo natambakan ng masyadong marami, kaya lang nagkasunod-sunod yung mga gawaan ngayong araw na ito. At pagkatapos niyan, meron pang dumagdag, NMAX version 2. Ayan, nakalkal ko na yung flyball ramp ng pulley, na-re-angle ko na yung pulley, na-re-angle ko na yung drive face. Ayan o, kitang-kita naman. Siyempre, meron niyang built-in washer mga boss. Pati yung bell, full set ang pinagawa ni Bossing. Siyempre, hindi naman tayo nagbabago. Fine linear groove as always. Ito yung Honda Click, 96,000 plus odometer. Hapon na, marami pa rin nakapila. So maraming maraming salamat mga bossing. Napakasolid nyo po. Solid as always. Ayan o, hapon na. Iba't ibang motor na yung pumalit. Pero nandito pa rin kami para magserbisyo. At pagkatapos niyan mga boss, may mga dumagdag pa ulit oh. Honda Click 125, kalkal pulley, degree drive face and pulley. Ayan, may built-in washer din yan. May niremap pa ako na Honda Click version 3. Kasalukuyang nire-remap. Napaka-solid ng mga customer. Tapos may sumunod pa ulit, Honda Click ulit. Ganun pa rin. Kalkal, degree ng pulley at drive face. So, ang daming Honda Click ngayon. At yung humabol na pinakahuli, Mio i 125 mga boss. Kalkal, degree ng pulley at drive face din yung kanyang pinagawa. Inabot na kami ng dilim. Ayan, may apat pang nakapila. May Honda Click, may M3, Honda Click ulit, at Soul I 125. Tinatapos na lang itong apat na ito mga boss. Ayun, hanggang sa loob. Tinatapos na lang at kami ay makakapagpahinga na. Napaka-solid ng buong araw na ito mga bossing. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ride safe po and God bless sa ating lahat. Advance Merry Christmas. Bukas po ulit, kita-kita tayo.